Ayan, hello mga kaibigan, isang magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo, mga taga Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng makakapanood po ng video reaction na ito. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako ng mundo po kayo naroon. Ngayon, pag-usapan nga natin mga kaibigan itong Tulfo Brothers. Lalo na ito sa Ramon Tulfo na laos na, hindi na napag-uusapan at mukha yatang nainggit ito sa kanyang mga kapatid na si Raffy Tulfo, Ben Tulfo at si Erwin Tulfo kasi namamayagpag sila sa ngayon at sila nga yung isinali dyan sa survey. At etong si Mon Tulfo ay hindi na napag-uusapan. Laos na mga kaibigan, matanda na kasi. So, dahil hindi na siya napag-uusapan, nainggit siguro, kaya gumawa ng paraan at nagsulat siya sa kanyang Facebook page para ipagtanggol ang kanyang kapatid na si Raffy Tulfo. Mukha yatang <laughs> duwag, bumabalik na ba kay Raffy Tulfo? Siya ba yung nagtawag sa kanyang kuya? Na, kuya, kuya, sakluluhan mo naman ako, ipagtanggol mo naman ako, binabash ako ng mga <laughs> men in uniform. No? Baliktad yata ang nangyayari. Naisip ko lang mga kaibigan kasi ito si Raffy Tulfo, di ba yun yung sinabi niya kay PFC Raymond Canlog nung tinawagan niya na o baka pag may giyera na, may labanan na, eh magtalukbong ka na. No? At tawagin mo yung nanay mo na, nanay, nanay, may giyera na. So, mukha yatang baliktad, mukha yatang ikaw ang nagtawag dito kay Mon Tulfo na kuya mo, nakakatanda ninyong kapatid na kuya, kuya, <laughs> sakluluhan mo naman ako, ipagtanggol mo naman ako tungkol dito sa video na kinakalat na kagagawan ko rin dahil tinawag ko na duwag itong si Raymond Canlog nung nabubuhay pa. Ganito kasi yung nangyari. Baka ganun ang sinabi niya. Ikinwento niya siguro, chinismis niya kay Mon Tulfo. Eh, ito ay ano lang naman natin mga kaibigan, di ba? Pero maaaring ganun ang nangyari. Chinismis niya siguro kay Mon Tulfo yung nangyayari sa ngayon na kumakalat na manifesto at dumadami yung mga generals, no? Mga general ng pulisya at mga kasundaluhan sa manifesto, no? Para i-call out itong si Raffy Tulfo at ipamukha sa mukha niya na hindi lahat ng ginagawa niya, lalong-lalo na dyan sa Raffy Tulfo in Action, ay tama at nakakatulong sa mga tao. Di ba? So, ito naman na si Ramon Tulfo, ala, ura-urada naman na naniwala siguro sa kapatid niya, no? At nagsulat siya sa kanyang Facebook page Ayan. Ito si Ramon Tulfo, mga kaibigan, hindi ito masyadong, no, napag-uusapan. Ilang taon na ba? Narinig ko ito nung nag-away-away sila, parang 4 years ago. 4 years ago at saka last year ba yon nung sinampahan siya ng cyber libel at parang na-detain nga siya. Yun lang, at 4 years ago, mukhang nag-away-away itong magkakapatid na ito sa Bitag. Nakita ko, mga kaibigan, na at naalala ko, hinanap ko kanina. Ito yon. O, yan. Yung away ng magkakapatid na ito na ikinalat pa sa social media. Ayan, sa Bitag ito. Sa Bitag po ito, mga kaibigan. Ang sabi dito ni Ben Tulfo, Bitag, Mon Tulfo, epal ka, sabi niya. Mapapil ka. O, yan. At pinanood ko ulit. Mamaya ipapanood ko po sa inyo. Ipaparinig ko sa inyo kung paano niya, no, pinagsalitaan yung kanyang nakakatandang kapatid. Sinabihan niya pa na duling nilang kapatid. O, at saka sinabihan niya na yun daw na kuya nila na si Mon Tulfo ay ang kapatid nilang langis. O, di ba? Ang lalalim. Magkakapatid yan, ha? O, imbis na lang na pag-usapan sa bahay kung ano yung dapat na gawin. Kasi anyway, magkakapatid naman sila. Nakikita natin sila dito sa social media kung paano nila, no, ipagtanggol ang isa't isa. Pero taliwas pala doon, nakikita rin natin dito sa social media kung gaano sila kalala na mag-away-away. So anyway, mga kaibigan, pag-usapan po natin itong isinulat na pagtatanggol ni Ramon Tulfo sa kanyang <laughs> nakakabatang kapatid na si Raffy Tulfo. Kaya ito, nakalagay dito, Ramon Tulfo. Sabi niya, nagba-viral ngayon sa social media ang manifesto di umano ng mga retired and active military at police generals at iba pang opisyal ng kasundaluhan at pulisya na binabash ang kapatid ko na si Raffy Tulfo. Sabi niya dito. Ang hirap basahin. Kasi natakel ito ni Attorney Libayan kanina. Oo nga naman, napansin din niya na itong veterano na si Ramon Tulfo bilang kolumnista, taga manunulat, na ang isang paragraph ay isang sentence lang. Ang haba, mga kaibigan. Kung susundin natin kung paano dapat basahin, talagang mauubusan tayo ng hangin kasi hindi ka dapat huminga, di ba? Kapag walang kama, So ito nga, nakalagay dito na viral daw yung manifesto para i-bash yung kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo. So, ito, mukha yatang chismis lang ang nakarating dito kay Ben Tulfo kasi kung napanood niyo ho yung o nabasa ninyo yung manifesto na inilabas ng mga generals, mga retired at active men in uniform natin, ay maiintindihan niyo ho na hindi yon pangbabash lamang sa kapatid mo na si Raffy Tulfo. Yon ay bilang call out sa kapatid mo sa ginawa niya na pang-iinsulto kay late PFC Raymond Canlog. Tinawag niya na duwag. Biruin niyo ho, Mang Ramon Tulfo, isang sundalo yung si Mr. Canlog, tatawagin na duwag, di ba? So habang nakikipagbakbakan, habang <laughs> anytime pwede niyang makasagupa yung mga rebelde, yung mga terorista, di ba? Kasi nasa serbisyo siya nung time na tinawagan ng kapatid mo kung paano siya, di ba, naging bastos dito sa men in uniform na si Raymond Canlog. Alam naman, nagbigay naman ng valid reason itong si Canlog nung time na tinawagan na saglit lang po kasi nasa critical condition kami. Diba? May mga putukan pa nga naririnig yung nung time na tinawagan ng kapatid mo. Pero talagang bastos yung ginawa ng kapatid mo, imbis na makinig, di ba? Imbis na makinig kay Canlog, ay pinagsabihan niya pa na duwag. Ayan. So, siguro kung nabasa niyo yung manifesto na yon, eh, hindi ka makakapagsulat ng ganito. <laughs> Mga kaibigan, mukha yata kaawayin na naman ito ni Ben Tulfo. Diba? Sa pagiging epal nito, nadadamay silang magkakapatid. Eh si Ben Tulfo, mga kaibigan, mukha yatang walang imik tungkol dito sa ginawang, no, manifesto ng mga retired AFP at PNP natin, di ho ba? Meron ho ba kayong nakita na reaksyon ni Ben Tulfo tungkol dito? Mukhang wala yata. Eh, si Erwin lang ang nagsabi na yung kanilang kapatid ay hindi o walang balak tumakbo sa 28 presidential election. Diba? Pero itong si Ben mukhang wala siyang reaksyon tungkol dito. Inignore niya lang. Diba?
So, dito nakalagay, ito pa, tungkol ito sa isang spliced video kung saan tinawag ni Raffy ang isang private first class Kalnog. Ay, hindi ho Kalnog. Mali nga yung chismis na nakarating ho sa inyo. Canlog ho. Raymond Canlog. Hindi ho Kalnog. Ayan. Naduwag. So, yan. Dahil ayaw niyang panagutan ang responsibilidad ng kanyang nobya, sa kanyang nobya na nabuntis niya. Una sa lahat, yung pagkakasulat niyo ho dito sa paragraph, no, na pagtatanggol mo ay napakahaba. No? Ang isang paragraph ho ay binubuo yan ng tatlong sentences o mahigit pa. Diba? Para naman hindi mahirapan yung magbabasa. Di ba? Veteranong kolumnista Ramon Tulfo. Yun ho na video na sinasabi ninyo na spliced video, napanood niyo ho ba yung original? No? Yung buong video kung paano to pinagsabihan ng hindi magaganda ng kapatid ninyo na si Raffy Tulfo, no? Yung si PFC Canlog. Kasi kung napanood ninyo yung buong video, maaaring hindi niyo ho maisulat ang pagtatanggol na ito. Kasi mas malala yung buong video. Wala kaming nakita yung mga video na lumalabas ngayon kasi yung original video mukha yatang safe na safe na, naka-private na. Yung lumalabas ngayon na mga videos, wala akong idinagdag dyan. Mas malala nga, mas nakakasakit, masakit sa tainga, ha? Masakit sa pakiramdam kung yung buong video ang napanood niyo ho, Mr. Ben Tulfo, kung paano pinagsalita ng hindi magaganda, no? Yung PFC Canlog. So, mukha yatang mali yung chismis na nakarating sa inyo at ikaw naman gumawa kaagad ng paraan para may pagtanggol o nagpapapansin lang po kayo. Pa-epal, eka nga, sabi ni Ben Tulfo. Diba? Pero tama yan. Kasi syempre, nakakatandang kapatid ka, ipagtanggol mo yung nakakabatang kapatid mo. Eh kasi baka humingi ng saklolo ho sa inyo. Kasi kayo yung kuya, baka tinawagan kayo na kuya-kuya. Diba? Sige. Dito, nakalagay pa, ang babae ay dumulog kay Raffy sa kanyang public service program. Ito nga, yung tinutukoy niya, yung Raffy Tulfo in Action. Dahil di umano ay iniwan siya sa ere matapos ang mga preparasyon sa kanilang kasal na kay PFC Canlog. Yan.
Meron hong dahilan yon nung si PFC Canlog, no? Bagamat hindi natin napakinggan yung buong paliwanag niya o yung kadahilanan kung bakit siya umurong sa kasal, no? Sa kanyang nobya ay sigurado ako na may kadahilanan yon at alam yon ni Canlog na valid reason para hindi niya ituloy yung kasal. Kesa naman matuloy yung kasal tapos mag-aaway at mag-aaway rin lang naman sila at maghihiwalay. Di ba? So, yun na yung pinaka-the best siguro. At hindi naman ninyo pwedeng pilitin yung isang tao kahit pa nagreklamo yung kanyang nobya na umurong itong si Canlog sa kasal nila, hindi ninyo naman pwede siguro na pilitin yung tao na o puwersahin na pakasalan yung nagreklamo sa inyong sinasabi nyo nga public service program. Di ba? Wala nga nino man na may karapatan na pilitin ang isang tao na umayaw sa pagpapakasal niya. May valid reason yun. O, di ba? Kasi wala kayo sa posisyon. O, hindi ninyo nakuha yung buong kwento ng magkasintahan na yan, kung paano sila nagkakilala, kung paano sila nag-ibigan, at at the end, nagplano na magpakasal, at yung isa, nakakita siguro ng hindi maganda at naisip niya siguro na hindi ito yung babae na dapat kong makasama sa habang buhay. Kaya mas mabuti na yon na hindi pa nakakasal, umurong na siya. Sa palagay niyo ba meron kayong karapatan na pilitin? Kayo ba ang batas? Hindi ho. Hindi ho ganon. So mali yung natanggap mo na chismis sa pagsulat mo ito. Mali pa yung spelling ng tao na tinutukoy ninyo. Raymond Canlog ho, hindi Kalnog. Ayan. Sinabi ng mga magigiting na general at ibang miyembro ng kasundaluhan at kapulisan na walang karapatan si Raffy Tulfo na tawagin ang isang kawal na duwag. Wala talagang karapatan. Hindi, ikaw lang yata ang hindi sumasang-ayon dito. Sa palagay mo ba itong si Raffy Tulfo may karapatan na tawagin ng isang kawal, ang isang sundalo na duwag? Wala. Kahit ikaw wala kang karapatan na tawagin ang isang sundalo na duwag. Kasi para sa akin ho, no? Para sa akin at para din sa inyo mga kaibigan, wala kaming nakitang sundalong duwag. No? Lahat ng kasundaluhan natin handang ibuwis ang buhay para sa katahimikan ng ating bayan, para sa kaligtasan ng mamamayan. So matatawag nyo ba na duwag? Sa training pa lang, di ba?
Hindi yan sasabak, hindi yan papasok sa pagiging isang sundalo kung duwag yan. Matapang yan. At akala nyo ba dahil umurong sa kasal, duwag na? Hindi yun ang batayan. Kung iisipin nga natin ng malalim, mas matapang pa yun. Kasi nakatakda na yung kasal, eh umurong siya. Matapang siya kasi meron siyang nakitang hindi maganda siguro dito kay girl. Kaya ay hindi ito yung gusto kong makasama na babae habang buhay. Kaya uurong na lang. Matapang siya. Eh kayo kasi, kung sino yung unang nagreklamo sa inyo, palibasa idulog mo kay Tulfo o isumbong mo kay Tulfo, yun na kaagad ang paniniwalaan. Napaka-unfair naman po ng ganon. Di ba? At saka pakinggan naman ninyo yung paliwanag ng panig ng inirereklamo, hindi yung kung sino yung nagreklamo, siya na yung papanigan kaagad. Oh, katulad ng nangyaring ito, di ba? Yung salitang duwag ay napakalaking impact nun doon sa sundalo. Sino ka para pagsabihan akong duwag? Siguro sa loob-loob ni PFC Canlog, sino ka para pagsabihan akong duwag? Di ba? Mali. Mali yung paliwanag mo dito. Sayang pa man din at tinawag mo na magigiting na hinira. Magigiting talaga sila. At <laughs> ikaw na rin ang nagsabi na walang karapatan na tawagin, no? Ang ating mga kasundaluhan ng kapulisan na duwag. Pambihira naman ho kayo. Magtatanggol pa man din kayo sa inyong nakakabatang kapatid. Senador pa man din yan. Ganito rin lang naman ang isusulat ninyo. Ang sabi mo pa dito, sinabi ng mga magigiting na general, ito pala, namatay si Canlog sa engkwentro ng army soldiers at mga rebelding NPA. So yun na nga ho, namatay siya sa engkwentro labanan ng mga rebelde at saka mga kasundaluhan natin. Pero before pa noon, di ba? Eh, meron nang nasabi na nakakasakit sa damdamin ng ating sundalo na si Canlog, ang inyong kapatid. Di ba? Pinatunayan, maaaring pinatunayan lamang ni Canlog yung pang-iinsulto sa kanya na, oh, hindi ako duwag. Eh, nandito nga ako sa field. Nakikipagyera ako tapos sasabihin mo ako ng duwag. Hindi ako duwag. Kaya kong isakripisyo yung buhay ko. Na yun ang sinumpaan ko bilang sundalo ako. Na kaya kong ibuwis ang buhay ko para sa kaunlaran o katahimikan ng ating bayan at kaligtasan ng mga mamamayan. Di ba? Ayan, sinisisi ng mga magigiting na opisyales ng militar at pulisya ang pagkamatay ni Canlog kay Raffy. Oh.
Ipinapamukha lamang po na mali yung sinabi, mga nabitawang salita ng kapatid mo na si Raffy Tulfo dito kay Canlog. Di ba? Oh, para magbigay na rin ng public awareness, no? Itong mga general na ito na ang nanguna sa survey sa presidential election para sa 2028 na kapatid mo na si Raffy Tulfo, no? Kung anong klaseng tao siya, di ba? Kung ano yung, kung ito ba ay karapat-dapat na maging pangulo ng bansa natin, eh ganito siya, ganito yung mga ginawa niya, lalong-lalo na sa kabaro namin. Di ba? Itong sunod na isinulat niyo ho ay hindi na maganda, hindi na kaaya-aya at talaga naman na nakakainsulto na magkakapatid nga kayo. <laughs> Di ba? Pare-pareho ang mga way ng pananalita ninyo. Wala kayong abas kung paano ninyo sitahin ang isang tao. Sabi mo dito, abay, mga gago pala kayo. No? Naturingan pa man din na nagtapos ang ilan sa inyo sa Philippine Military Academy na alma mater ng matatalinong officers. Oo nga, pabor ako dito. Matatalino talaga sila kasi walang nakakapasok sa PMA na bobo. O, di ba? Kaya nga matatalino sila, kaya gumawa sila ng manifesto para, no, kundinahin ang kapatid mo kasi hindi nila palalagpasin ang mga bagay na ito. Iniisip pa rin nila yung kapakanan ng bansa natin kahit retired na sila. Naisip niyo ho ba yon? Hindi mo naman pwedeng sabihin na dahil naglabas sila ng manifesto at pumirma sila, nilagyan nila yung kanilang batch, yung pangalan, middle initial at yung kanilang apelyido, di ba? At kung ano sila, saan sila napapabali, kung sila ba ay AFP or PNP, di ba? Ay gago. Hindi mo sila pwedeng tawagin na gago. Katulad ng pagtawag ng kapatid mo na si Raffy Tulfo na duwag doon sa PFC Canlog. Abay, talaga nga naman. Eh, paano kung ibalik ng mga tao sa iyo na napakagago naman ito ni Ramon Tulfo. Matanda na, ganito pa yung lumalabas. Hindi niya muna alamin. Paano kung ganun ho yung marinig sa inyo na gago pala kayo eh. Hindi niyo muna alamin yung pinaka, no, purpose ng manifesto na yan. Eh, maipagtanggol niyo lang si Raffy Tulfo. Halatang halata, mga kaibigan. Halatang halata na talagang umiepal lang. Kasi siguro kung tama ang pag-iisip nito, di ba? Eh, papanoorin niya muna o babasahin niya muna yung manifesto na ginawa ng mga retired officers natin. Di ba? Pero wala, ura-urada siya ang nagsulat nito.
Talaga nga naman, mga kaibigan. Anong kinalaman ni Raffy sa pagkamatay ni Kalnog? Ang kulit mo naman, hindi nga ho Kalnog, Kanlog. Kanlog, Kanlog. Raymond Kanlog, hindi Kalnog. O mali lang ang spelling mo dito, pero paulit-ulit naman. Mali na yung pagkakasulat mo ng mga paragraph mo. Di ba? Mali pa yung spelling mo ng taong tinutukoy mo. Di ba wrong spelling wrong, mga kaibigan? Lalo na kapag pangalan ng tao ang tinutukoy mo, ay veteranong kolumnista ka pa man din. Ito sa mga kaibigan, si Mon Tulfo, eh, pumutok ang pangalan nito nung nabugbog ito ni Raymart Santiago at saka ni Claudine Barretto. Eh, halos lahat ng pictures sa social media, sa YouTube noon, at balita sa mainstream media, ay mga papasa yung ano niya. Kasi hindi ito masyadong pinapansin kahit noon. So, nakilala lamang talaga ito at pumutok talaga yung pangalan nito nung lumabas na siya sa mga telebisyon. Nung nagka-engkwentro nga sa airport yata yun. Yan. At saka yung sunod, nung nag-away-away na sila. Di ba? Nung panahon ni Duterte. At saka nung last year ba yon yung naaresto ito dahil nga sa meron siyang kaso na cyber libel. So, yun. Tinawag ni Raffy na duwag si Kalnog dahil tinalikuran niya ang responsibilidad niya sa taong pinagkatiwala sa kanyang pagkababae. No? Ang kanyang pagkababae kay Kalnog. Kanlog nga ho, hindi Kalnog. Di ba? Kung iisipin natin mabuti, Mr. Ramon Tulfo, kahit pa nabuntis yan, di ba? Ni PFC Kalnog. No? Kung meron siyang karapatan pa rin na umurong sa kasal, hindi ninyo mapipilit yung isang tao na ayaw magpakasal. Wala kayo sa pwesto, wala kayo sa posisyon, no? At kahit sino pa, no? Hindi, walang maaaring mamuwersa sa taong umayaw o umurong sa pagkasal, sa pagpapakasal. Baka hindi niyo ho kasi ano, masyadong napag-aaralan kung ano yung isinusulat ninyo at nauuna yung galit ninyo dahil sa sumbong na chismis, no? Dahil siguro sa tawag ni Raffy Tulfo sa inyo na nagpasaklolo. Di ba? So, nakalagay pa dito, the manifesto is malicious coming as it does after the survey showing Raffy Tulfo leading Vice President Sara Duterte in a mock presidential race. So, yun na nga ho.
Alam naman nating lahat na, alam na ho ng buong Pilipino, <laughs> ng Pilipinas, na siya yung nanguna sa survey. Kaya isa na ito sa mga dahilan, no? Hindi ho yun matatawag na malicious. Kailangan lang na ipaalam sa mga tao na yung gusto ninyo na maging president ay ganitong klase ang pagkatao, kung paano siya umasta, paano niya tratuhin yung mga tao, especially yung men in uniform natin. So ito ba ay karapat-dapat? O, para makapag-isip-isip pa yung mga tao. So huwag kayong mapipikon sa mga ganun kasi pinasok ninyo ang politika, lalo na yan si Raffy Tulfo, pinasok niya yung politika, di ba? Dapat handa yung loob niya na punahin kung ano yung mga mali na nagawa, di ba? Kasi public servant nga ho kayo. Public servant kayo, kailangan tibayan ninyo yung balat ninyo. Bawal dito yung balat sibuyas. O, diba? Hindi yung pansinin lang kayo, magpa-file na kayo ng limpak-limpak na kaso. Diba? So, yan lang po mga kaibigan. Ako po muli si Lu, ang inyong ka-informative na buhay.